Huwag tayong sumobra sa self-improvement. Baka nagtataka kayo, bakit sinasabi ni Eric Roxas na huwag tayo sumobra sa self-improvement? Di ba pangkalahatang self-improvement papuntang langit yung gusto niyang gawin? Oo mga kapatid, pero meron din kasing sobra yan eh. Paano ah? Sige, papaliwanag ko. Kung palagi lang tayo nakafocus sa pag-improve sa ating mga sarili, tapos sikap lang tayo ng sikap, trabaho tayo ng trabaho, hindi tayo nagbibigay ng pagkakataon para sa sarili natin na magpahinga lang at magtingin sa kung ano na yung naabot natin. Yan yung nagiging problema natin sa pag-self-improve palagi dahil hindi na nga natin nai-enjoy yung buhay. Parang palagi na lang tayong pagod, gastado na eh. Okay naman sana yung may pagod tayo, pero yung saktong pagod lang, pero fulfilled tayo at masaya tayo sa mga ginagawa natin. Pero kung sumobra na tayo, mararamdaman natin, mararanasan natin yung tinatawag na burnout. Meron limitasyon yan. So paano natin malalaman kung na sobra na talaga tayo? Yun nga, yung sinasabi ko sa inyo, parang hindi nyo na feel na mag-improve sa sarili nyo kasi puro na lang trabaho, hindi nyo na alam kung bakit nyo ba ginagawa yung bagay na ito. Napapaisip na kayo kung ano ba yung ginagawa natin sa buhay natin kung palagi lang tayong nagsisikap ng ganito. Ah, mamamatay lang din naman tayo. At may katotohanan din naman dyan, pero hindi dapat natin isipin sa ganyang paraan yan, kapatid. Ang ating pag-improve sa sarili ay natural naman talaga siyang gana or desire para sa ating lahat bilang mga tao dahil gusto nating mag-expand. Yung spirito natin ay galing sa walang hanggan sa kabilang mundo at gusto natin nga na katulad nung ating spirito ay palaki ng palaki, pag-grow natin, palago ng palago, mas malakas, mas madami, mas magaling, mas mahusay sa lahat ng paraan na pwede nating gawin. At dito nga sa pangkalahatang self-improvement papuntang langit, nandyan yung physical, emotional, mental, spiritual, professional, social, at financial, at ang iba pang mga bagay na hindi nabanggit na nakapaloob sa ganyang mga aspeto. So kasama yan lahat sa gusto nating i-improve sa araw-araw nating buhay. Pero kung palagi na lang tayong nag-iisip sa kung paano i-improve yung mga ito, na sumasakit na yung ulo natin, ibig sabihin lang yan ay kailangan natin magpahinga konti, magbigay tayo ng panahon sa ating mga sarili na magmabagal lang muna. Hindi naman kailangan na palagi tayong mabilisan sa ating pag-improve. Okay lang din naman yan minsan kung kaya natin, pero hindi natin kaya yan palagi. Kaya nga yung tinatawag natin na pag-slow down, yung dahan-dahan pero tuloy-tuloy, okay yan. Tapos panahon din kung halimbawa sa kada linggo, pwede sa Sunday nga yan na mas nagpapahinga tayo kaysa yung palagi tayong nagtatrabaho lang. Depende na sa atin kung paano natin isa-schedule yung mga pagpahinga na yan at yung pag-appreciate natin, pagpapahalaga, pagpapasalamat natin sa lahat ng ating mga natatanggap sa araw-araw. So ako nga, di ba sinasabi ko sa isa pang video sa evening routine ay nagbibigay ako ng panahon na wala akong gagawin kundi nakatulala lang at nag-iisip, nagmumuni-muni sa aking sariling buhay. At kasama na din dito nga yung pagpapasalamat sa mga bagay. Kaya nga doon sa gabay sa araw-araw na pagdasal ay nagtuturo ako sa mga tao nga na magpasalamat din tayo para sa lahat ng ating mga biyaya. Yung intention nga na tingnan natin kung gaano kalayo na ang ating narating kumpara sa dati ay malaking bagay na yan para makita natin na okay, meron palang katuturan yung ginagawa ko sa pag-improve sa sarili ko. Tapos magbigay lang talaga tayo ng pahinga sa ating sarili. Tapos dun sa pagpapahinga natin nga na yan na wala tayong masyadong ginagawa, ay kusa nga makakaramdam tayo ng gana na may gawin pa tayo ulit. Pero hindi na yun yung parang pagod tayo at pinipilit na lang natin. Pero nabigyan na kasi tayo ulit ng lakas, nabigyan na tayo ng enerhiya para sumabak ulit sa laban, kumbaga. Isa pang makakatulong sa atin mga kapatid na hindi tayo sumobra sa self-improvement o ma-burnout ay mag-enjoy tayo sa proseso. Kasama na nga din yan yung pag-enjoy, yung magbigay ng panahon sa atin na tingnan lang natin kung ano yung mga achievements natin, kung ano yung mga natagumpayan natin sa katagalan ng panahon, nakikita natin yung progress natin na sinusukat natin. Lalo na kapag halimbawa sinusukat talaga natin yung bawat aspeto na pwede nyo ngang gawin sa pamamagitan ng pangkalahatang self-improvement papuntang langit assessment tool. Lagay ko yung link sa description para dyan kung interesado kayo. Kasi doon natin malalaman kung ano na yung mga progress natin. Pwede natin gawin yan kada linggo or kada buwan o kada ilang buwan, kada taon, para malaman natin kung ano yung progress natin. Tapos yung pag-enjoy natin kung ano yung mismong activity or gawain, hindi yung nag-iisip lang tayo sa lahat ng gagawin tapos sunod na, sunod na, sunod na. Kung hindi, nakikita natin kung ano yung mismong ginagawa natin sa panahon na ito, tapos mag-focus tayo sa kasalukuyang panahon doon sa mismong ginagawa natin. At alam nyo mga kapatid, kapag ginawa natin yan, ay mas mararanasan nga natin yung pag-focus at nagagawa natin ng mas maayos yung trabaho natin kaysa nagmamadali tayo na matapos ang lahat ng mga trabaho na next na ulit, next na ulit. Okay naman na maging produktibo tayo at tuloy-tuloy sa ating mga trabaho. Pero kung ano yung mga ginagawa natin sa mismong panahon ng trabaho, ay pag-isipan muna natin ng mabuti yan at yung awareness natin ay i-focus talaga natin doon sa ginagawa natin. So halimbawa ngayon ay nagvi-video ako, tapos yung paano ako magsalita at ano yung sasabihin ko ay fino-focus ko sa panahon na ito para tuloy-tuloy nga yung pagsasalita ko at hindi ako nag-aalala masyado sa kinabukasan or sa hinaharap or sa mga susunod na mga panahon. Nagtitiwala lang ako na kung ano yung lalabas sa bibig ko ay may katuturan at kaugnay doon sa sinabi ko na dati or sinabi ko ng una para hindi ako maputol-putol sa mga pagsasalita ko. Ganon din sa mga trabaho natin.
Kung mas mag-focus tayo at mag-enjoy nga tayo, tingnan natin na nilalaro natin. Tapos maganda kasi obserbahan dahil mga kakayahan or talento natin ang mga yan na meron tayong nagagawa na paglikha. Pwede nating ma-enjoy ang mga yan. Katulad ngayon sa panahon na ito ay meron akong binabahagi sa iyo, kapatid, na mahalaga. Kaya nga ay naiisip ko na mag-enjoy ako sa ginagawa kong ambag na makakatulong sa mga kapwa kong tao. Kung matuto tayo na gawin parang laro yung mga bagay sa paligid natin na hindi naman yung ibig sabihin na hindi mo siseryosohin na. Pero kahit papaano ay nakikita mo na para siyang katulad ng mga video game na gusto natin mag-progress sa mga skills natin at yun yung nakakatuwa. Ganon din yung ginagawa natin sa araw-araw nating buhay, pero sa halip nga na video game ito ay sa totoong buhay na. Kung pag-isipan natin na maging aware tayo sa mga ginagawa natin, may pagka-proud tayong mararamdaman dahil nga ay may nagagawa tayo na kapaki-pakinabang para sa ating kapwa. Kasama na nga syempre dito yung mga kabuhayan natin, yung mga trabaho natin, or kahit nga yung paglikha lang ng mga sining, yung mga tinatawag nating arts, na nag-i-enjoy nga tayo sa mismong proseso ng paglikha sa pamamagitan ng pagiging aware natin. So katulad nga yung pinapakita ko sa inyo mga monstra, natural itong lumalabas sa kung ano yung sinasabi kong punto na bumabagay nga doon sa gusto kong sabihin sa inyo. Pero ini-enjoy ko siya kahit na alam ko na trabaho ko talaga ito na kailangan kong gawin bilang kabuhayan, ay ginawan ko ng isang paraan nga na maging aware ako sa ginagawa ko at malasap kung ano yung panahon na ginugugol ko dito sa mga ginagawa ko sa araw-araw. Kaysa naman mag-isip lang ako na gusto ko lang tapusin to at sa pagtapos ko na ito ay ayoko nang gawin. Dahil nga haharapin natin yung mga bagay na yon sa araw-araw, ay maganda matutunan nga natin kung paano sila enjoyin. Para sa akin, natural lang din naman yung talento ko na makipag-usap sa mga tao at magsalita sa harap ng camera. Yung mga pag-edit, natutunan ko lang din yan dahil gusto ko nga magbahagi ng mga mensahe sa mga tao. May mga panahon na parang hindi ko feel gawin, pero dahil nga pagod ako or sumusobra ako sa aking pagtrabaho, o di kaya merong sakit na pinanggalingan, pero normal lang talaga yan bilang tao, may taas baba yan sa ating enerhiya, pero kailangan lang natin sumipot palagi. Tapos kung nandun na tayo, nakasimula na tayo doon sa mga gawain natin, ay tuloy-tuloy na yan. Katulad ko ngayon na magpipindot ako, nung pagpindot ko nung una parang hindi ko feel gawin. Pero dahil nga ay ginawa ko lang, sa pagtuloy ko dito ay naging swabe na. So parang yung mga bago lang din na mga gamit, di ba? Na kapag kakabukas lang natin medyo matigas pa o hindi kaya hindi pa masyado swabe. Pero kapag palagi nang ginagawa or halimbawa yung pinto medyo mahigpit, kapag palagi na lang dinadaanan ay nagiging malambot na, makinis, swabe na yung daan. O di kaya may isang malaking truck, mahirap siyang simulan sa pagmaneho niya dahil nga mabigat siya mula sa kanyang pagkatigil. Pero kapag nakastart na siya, tapos umaandar na siya, ay hindi mo na siya basta-basta mapipigilan. So merong momentum yung paglalakbay natin sa self-improvement natin at kailangan lang natin dahan-dahanin, step by step natin na maliit na hakbang. So halimbawa sa physical, meron tayong gagawin na push-up. So gusto mo gumawa ng maraming push-up, gusto mo gumawa ng twenty pero hindi mo kaya. Isa-isa lang muna, ah, isa lang muna ngayong araw, sunod dalawa naman, sunod tatlo naman. So yung maliliit na hakbang na sobrang liit nga, nakala mo parang joke ba to na bakit ganyan lang ka konti yung gusto mong ipagawa sa akin. Yun nga yung sikreto para dahan-dahan makuha mo yung mas mahirap. Kahit na magsimula ka lang, pumunta ka lang doon sa sahig na nakaganon ka, kahit hindi ka muna mag-push up, yun muna yung first step mo. Tapos dahan-dahan, kalahating push up muna. O tapos, pagkatapos nun, yung sunod na kalahati naman sa sunod na araw. Yung pinakamaliliit na hakbang na pwede natin gawin para lang masimulan natin yung mga bagay, yun ang maganda para magawa natin yung gusto natin gawin. So, katulad lang din ng meditation, tinatamad ka. So, sa halip na mag-meditate ka agad ng fifteen minutes, mag-meditate ka lang muna ng isang segundo. Parang joke, di ba? Pero kung isang segundo kaya mo, edi kaya mo din siguro ng limang segundo or sampung segundo. Yung pinakamaliit na kaya natin gawin, gawin muna natin para yun yung dahan-dahan natin na makuha sa araw-araw kapag dadagdagan natin ito. Importante lang talaga yung makasimula tayo. Tapos hindi naman natin kailangan magmadali sa journey natin. Importante lang ay dahan-dahan may mga small steps tayo. Huwag tayo magkumpara sa iba. Gawin lang natin kung ano yung kaya natin gawin sa pagdagdag ng dahan-dahan sa araw-araw. Ika nga kasi na ang pagkumpara natin, yan yung magnanakaw ng kaligayahan. May mga tao talaga na iba na yung level nila at meron silang mga iba-ibang goals din, mga layunin tungkol sa pag-improve sa sarili na hindi naman angkop or pareho sa kung ano yung gusto natin gawin. Or kung gusto man natin maabot yon ay malayo sila, pero wag natin ikumpara nga yung sarili natin kasi iba naman yung pinagsisimulan ng bawat isa. Iba-iba din yung binibigay na biyaya para pagsimulan ng bawat isa. Kung kaya, focus lang tayo sa ating mga sarili, tapos tingnan lang natin kung ano yung mga pag-unlad natin na maliliit na bagay sa katagalan ng panahon. Huwag tayo magmadali, mag-enjoy tayo, magpasalamat tayo, magtingin tayo sa proseso, sa kung paano natin ginagawa yung mga bagay na mag-improve tayo sa lahat ng aspeto. Tapos kung halimbawa, minsan nagkakamali tayo, minsan nakakalimot tayo, balik lang din ulit tayo sa dati na kaya natin gawin. Balik lang tayo, wag lang natin sisihin yung sarili natin o pagalitan masyado. Kasi minsan nga, nakakalimot tayo. Halimbawa, hindi ka naka-jogging nung isang araw O bawi ka sa sunod na araw. Halimbawa, nung isang araw ay hindi mo nasunod yung diet mo, balik ka lang ulit dun sa mas maayos na diet mo sa sunod na araw. Hindi tayo perfect at hindi natin pwedeng asahan na perfect tayo. Magkakamali talaga tayo, kapatid. At kailangan lang natin maging aware doon sa mga mali na yon at ayusin natin sa abot ng ating kaya. Enjoyin natin kung ano yung meron tayo. Tapos mag-improve tayo konti-konti, di ba? Para ma-enjoy natin yung buhay natin at hindi lang tayo parang sundalo na gusto lang natin matapos yung misyon at sa gayong paraan ay palagi lang tayong miserable. Matagal-tagal din naman yung buhay, di ba? At maraming araw tayong gugugulin. So kailangan ay sa araw-araw nating proseso ay matutunan nga natin paano lasapin at para makasurvive tayo ng maayos at hindi lang survive kundi yung tinatawag nga na thrive, na hindi lang yung pwede na kundi yung masagana. Hindi lang sa material na paraan kundi mas importante nga sa spiritual, kasi para saan nga na meron kang mga iba-ibang improvements sa mga iba-iba mong aspeto sa buhay pero hindi mo alam kung paano mapahalagahan or ma-enjoy ang mga yan. So kailangan natin ayusin yung mga mindset natin. Sana may natutunan kayo doon sa mga sinasabi ko ngayon at dahan-dahan ninyo ma-apply ang mga yan. Enjoyin natin yung proseso ng ating paglalakbay dito sa self-improvement. Hindi tayo sumobra, yung sakto lang para maging masaya yung paglalakbay natin sa pag-improve sa ating sarili. Salamat kapatid at God bless.